Hello guys, good afternoon guys. Dito kami ngayon sa may bukid guys. Tinignan namin ko yung palay guys kung kailan anihin na to. Kung kaya ng gahang ngayong September ten. Ganon, kung kaya na. Yan, tignan namin, pinasyalan namin yung bukid guys, yung unang tanim namin dito. Yung direct seeding to guys. Ah, kano yung tanim natin kuya?
May twenty.
Oh, nung tinanim namin ng May twenty, yung direct seeding na wala pang tubig, kaya direct seeding. Ito na siya ngayon guys. Yung kinalabasan ng palay, okay naman na oh. Ito yung mga ano niya, oh. Ito yung butil ng mga palay. Mahaba kasi ito yung pinipig. Ito, gaganda guys oh. Lahat guys, ganyan yung palay. Ayan, ito guys, oh, yung kuya ko guys. Shout out guys. Uh, shout out mo guys, sinong ano siya shout out mo?
Shoutout ko guys. Shoutout ko yung asawa ko sa Hong Kong. Ingat ka lagi dyan.
Oh, yung may-ari nito guys. Uh, shout out yung may-ari dito guys, kay Jason Kilbas. Yan, ito, ito na yung palay mo, ano, Jason Kilbas. Ito yung palay mo, oh. Ganda na oh. Ayan. Yan guys, dito kami ngayon sa bukid guys. Ah, titignan namin yung palay guys. Kung kailan namin pwedeng anihin to. Oh, maganda. Maganda yung pwede oh.
Alba, panete.
Ayos guys, yung palay ngayon guys, maganda yung ani nila ngayon guys oh. Ito yung unang anihin namin dito guys sa September mga fifteen o eighteen ito, ay twenty, mga ganon. Mga twenty na siguro. Yung isa doon, yung nauna, mga ano na yun, mga September ten, ganon, o fifteen. Para sigurado. Yung guys oh. Ikutin namin yung bukid guys muna. Para makita namin kung ano yung ano niya, kung kailan talaga anihin to.
Naka-adobo nga siya doon, oh.
No,
Mapalos ng moto eh.
no. <clears throat> Ito guys oh, uh, ano na, ma, ma ano na, mahinog na yung palay guys, yung ano niya, bunga niya. Ayan guys, oh, malinis. Maganda niya, malinis. Malinis yung bunga na.
Makakay.
No, maganda niya oh. Makapal siyempre te.
Ano yata siya doon?
Ha?
Ano yata?
Oh, maganda oh. Ayan guys, baka
Uy, ay, wang ko. Oh.
ayan guys, oh, tinuturo niya.
Ano rin na, lako ni ano rin.
Ayan.
Wala ay bilang ano di ay.
Ayan, mga fifteen.
Di ano na rin, bayawan na na rin eh.
Ayan, mga fifteen na rin, mga September fifteen, mga September fifteen, duman ko ko ni Daning ay, bilhin ko Daning. Ito guys, oh. Ani namin ngayon September fifteen, mga ganun guys, siguro pwede na to guys. Ta ano na yung bunga naman niya. Oh.
Ano oh.
Ma ano na, maganda. Ayan, ito guys, oh, yung palay oh. Wow, ganda na yung palay namin guys. Ayan, sana guys, makaisang daan ka ba, maigit. Sana swertehin.
Ang estimate ko mga one twenty kaya kaya na
Ah, um na.
one twenty.
one twenty. Ah, hindi maganda. O, nasa estimate daw guys, ano? Nasa two hundred fifty.
Oo.
Ah, muna ito kaya.
Kuya, fifteen ka na eh.
fifteen. Muna ito.
Oo.
Mga fifteen ang mata na.
Kaya fifteen ko na rin.
Ayan. Ano hata walang video. Ayan guys, mga fifteen daw. Ito guys, oh. Mula doon. Ayan, doon sa dulo guys. Yan, ano namin guys. Ano namin to. Ayan guys, dito kami ngayon sa ano guys, bukid. Uh, gano kami. Ang sila namin ngayong tanghali guys. Uh, dito kami sa bukid.
Tinitignan namin.
Tinitignan namin kung kailan kami pwedeng, ay kung kailan pwedeng anihin na yung palay.
Kasi hindi mayat, hindi malayat na.
O i-ano natin sa panahon, baka uh, may ulan, kaya ano natin. Sisit na natin. Ito guys, oh, yung bunga niya guys, oh. May mahinog na, yun na. Oh. Ayan yung bunga ng palay, oh. Ayan, isisit natin kung kailan tayo eh ano, ano na to. Basta yung ano namin guys dito, abang-abangan niyo na guys yung video namin dito, ta ano, mag-aani kami. I-upload ko dito sa Facebook ko saka sa ano, YouTube channel ko. Ayan, dito lahat yung ano ko. Yung kabuuan nito nasa YouTube channel. I-ano ko na yung YouTube channel ko, nasa yung link niya na diyan sa Facebook ko, nandun lang. Yung kabuuan ng mga lahat ng ina-upload ko ng video dito sa Reels, sa Facebook nandun sa YouTube channel. Ayan guys, oh. Luwang to guys, oh. Nandun sa dulo. Ayan. Ayan guys, oh, yung si utol ko. Nag ano dito guys, siya, siya nag-aalaga dito eh. Ayan, shout out ka tol.
Shout out sa may-ari kay Jason Kilban.
Oh, ayan, baka marami makuha mo tol.
Mag-aani na tayo, baka may isang country doors dyan.
Ayan, yun. Yun, may ano daw guys, may publishing kapag maraming ani. Hinanap natin dito guys, yung maraming ani. Kahit maliit lang ani, may blessing pa rin to guys. Ayan. Ayan na guys, oh. Yung palay namin. Ay palay nila pala. Ayan, to guys, oh. Pwede na to siguro, ano to, mga fifteen. Ito yung bunga niya. September fifteen. Pwede na to. Ganda yung bunga guys, oh. Ayan, mga bunga ng palay, oh. Tol, lakad ko tol. Lakad-lakad lang kami di guys, ano, para makita namin yung palay. Hindi ako piting titing, hindi ako basta lahat ng titingin guys, baka malaglag ako doon dito sa Pilapil. Ayan, dito kami sa Pilapil kasi dumadaan. Pasensya na, pasensya na kayo guys sa ano, video, ta gumagalaw, ta naglalakad kami. Ayan.
So guys, <clears throat> malapit na, mag-ani na naman.
Ay, makabayawan ni kati.
Eh, aya, iti, pwede natin mag-ano na.
eighteen days out.
eighteen days. Oh, eighteen days pa guys. Ano namin dito? Mag-ani na. Lapit na. Ito yung nauna ngayon guys. O yung nauna dito sa amin ito. Ito mga fifteen. Oh, September fifteen. September fifteen guys, pwede ka namin mag-ani na kami dito. Yung video namin guys, lagi nyong abangan guys. At kung nagustuhan nyo guys, paki-share naman. At paki-subscribe naman yung YouTube ko. Yan. So guys, lakad-lakad muna kami. Ah, mainit guys. Mainit sa bukid. Yan. Kada binilar sa banda sunay. Yan, tingnan pa namin dito guys. Ikutin namin lahat ng bukid para makita namin kung kailan talaga yung ano, anihan talaga. Yung sabay-sabay talaga sila ani. Yan. Yan na, oh, ito.